Magandang araw pong muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa atin pong pagninilay ngayon sa mabuting balita ng Panginoon ayon ulit kay San Marcos ay muli tayong nakasaksi sa kung papaanong may isang bulag na ang pangalan ay Bartimeo, no? Anak ni Timeo, na nakarinig, naulinigan niya na si Jesus papunta roon. At sabi niya talaga, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." No? Pinagsabihan siya pero lalo pa niya inilakas. Kung kaya na siya ay papuntahan kay Jesus, nang tawagin ni Jesus siya, no? Ay, anong gusto mo sa gawin ko sa iyo? Sabi ni Jesus. Ang tugon niya ay, nasa na siya mapagaling. Kung kaya, sabi ni Jesus, dahil sa pananalig mo, ikaw ay gumaling na. No? Magandang isipin kung saan ba tayo nabubulag, no? Madaming mga tao na hindi nga bulag ang katawang lupa, pero madami namang kinabubulagan, no? May mga tao na nabubulag sa salapi, may nabubulag sa kapangyarihan, may nabubulag sa marahil mga tao na hindi nakakatulong sa kanila upang makalapit sa Diyos, no? May mga tao na nabubulag sa sinasabi ng iba, no? Kasi sabi ng iba, huwag ka nang pumunta sa Diyos, no? Eh, kapag tayo ay naging tapat sa ating sarili at tapat kay Jesus, no? Hindi tayo mahihiya magsabi na, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. No? Sa banal na misa, sinasabi natin, Panginoon, kaawaan mo po kami. No? Na sana sa ating buhay ganun din, no? Pero paano natin sasabihin yun kay Jesus kung hindi muna natin po inaamin sa ating sarili na kung minsan pwede tayong mabulag, pwede tayong mawala sa landas, pwede tayong matalisod, no? Magandang isipin natin na hindi tayo pahihindian ni Jesus kung tayo ay mababa ang loob, no? At kapag sinabi ni Jesus sa atin, anong gusto mong gawin ko sa'yo? Sana po itapatin natin siya, no? Bukod sa hindi natin siya maloloko at alam naman niya kung ano yung kailangan natin, eh sa ating sarili, paano natin matutulungan ang ating sarili, no? Kung hindi tayo patutulong sa ating Panginoong Diyos, no? Napakahirap magbagong buhay kapag hindi natin tinatanggap kung ano yung ating kinakailangang tanggaping tulong mula sa ating Panginoon, no? Kaya maganda na tayong lahat ay maglakas ng loob, no? Tingnan natin, si Jesus andyan sa maraming paraan, pumupunta sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita, ng kanyang mensahe, sa pamamagitan ng mga sakramento, sa pamamagitan ng ibang tao, sa pamamagitan din ng mga taong mga maralita, no? Mga nangangailangan, na sana makita natin ang ating sarili na nangangailangan din na magmahal sa Diyos at sa kapwa. Pagpalain tayo ng Diyos.